Hello guys, uh, magandang hapon guys. Uh, welcome to my back my channel. My name is Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, nandito, nandito kami guys sa San Isidro, Calabanga. Ayan, uh, nagkatay kami ng baboy, uh, lelechon namin. Ayan, ang gamit namin guys, yung parang bakal. Uh, tinusok namin sa lechon. Uh, maglelechon kami at bumili kami ng mga uling. Uh, tatlong uling na sako. Uh, gagamitin namin doon guys. Ayan si Roland. Tapos ayan si yung dalawa nating mga paralechon. Ayan dalawa na yan. Uh, ayan dalawa po guys ang mga paralechon natin dito. Ayan, uh, inaayos guys ni yung ating paralechon. Ayan si Janjan. Uh, inaayos ni Janjan yung ating baboy at lalagyan niya yung mga bakal sa ilalim para hindi gumalaw. Ayan naman si ating mga kasama rito, si Eric. Uh, nag-aayos na guys ng ating mga uling. Ayan, uh, may mga usok na. Ayan ang kanyang ginagawa ngayon kasi uh, para babagayin niya guys. Uh, gagamitin natin dito sa baboy at maglilechon tayo ngayon. Ayan guys, si Eric, uh, yan ang ginagamit niya guys. Uh, yung uling, uh, tamang-tama yan guys sa yung ating mga kasama. Ayan, uh, inaayos na. Ito na guys yung ating lechon. Uh, nilagay na dun sa uling at si Janjan naman ay yun naman na nagpapaikot-ikot ng ating lechon. At ito naman si Eric. Eric naman ay naglalagay ng mga uling para yung tamang-tama lang yung init dito guys sa paglelechon. Ayan, uh, may mga sangkap na guys sa loob. Ayan ang mga sangkap natin. May mga, meron na guys sa gatas. Uh, tapos uh, may mga paminta dyan guys. At uh, meron pa dyan sa Magic Sarap. At guys, uh, meron pa dyan na itong parang dahon na dinikdik natin dyan sa loob para mabango guys. Uh, ayan naman guys yung mga ating kasama ngayon. Uh, ayan si Janjan, uh, iniikot-ikot na guys ang ating lechon. Ito naman guys ang ating lechon, uh, mapula-pula na, uh, malutong-lutong na. Uh, malapit na guys matapos. Ayan, uh, nilagay natin na rito guys sa mesa. Ayan, uh, nilalagay natin guys doon sa labas. At uh, paninda guys sila. Ano? Sila ano? <laughs> Wala ko na ko reklamo.
Kadto.
Kato, may nagreklamo ko niya, may reklamo na.
Hain ka na.
Putol na. Saan?
Ayan.
Kailangan na. Pagay! Mahulog yung lechon, boring.
Ayan. Lulu, sana. Ah, ah, ito guys, ah, si Jajan, nandito kami sa labas. Ayan, ah, hinati-hati na yung ating lechon. Ah, titingnan natin kung okay na. Kung tamang-tama guys ang pakalechon kasi ang iba guys, ah, sa ilalim ah, parang may dugo pa. Titingnan natin kung may dugo. Ah, kaya lang guys, ang sabi ni Janjan, ang walang wala naman ang dugo, ah, tamang-tama ang pakaluto. Ayan, ah, hinati na hinati-hati ni, ni Janjan, hinati-hati nila. Ayan, ah, maya-maya ah, meron na guys ah, bibili ah, dito sa labas ng kalsada. Ah, dito namin nilagay sa malapit sa tindahan. Ayan, ah, dito natin. Ah, maya-maya ay may bibili ng ating paninda ng lechon. Ang lechon natin ah, masarap, ah, malutong. Ah, sana ah, bumili na kayo guys. Ito na ang ating lechon. Ah,